Hello guys! Welcome back to our channel. For today's video nga po pala ay magluluto na naman tayo. Ayan na naman! Meron nga po pala kami dining manok na hindi ko alam kung ilang araw nang nasa rep.
At
At eto nga po palang pinya na tira-tira dahil nga po walang gustong kumain at napakaasim ay di ayan na lang kako ang gagamitin ko sa pagluluto na ring manok at para naman kako ba hindi masayang. Sa mahal po kasi talaga ng bilihin ngayon ay nakakapanghinayang na kung may mabubulok. Iginisa ko na nga po pala itong manok at hinayaan kong lumabas yung kanyang katas. Ang gust- masarap po kasi talaga yung manok kapag sariling katas niya yung dun siya kukulo. Tapos nga po inilagay ko na tong hiniwa-hiwang pinya. Makaraan nga po pala niya na ba ay di syempre maghahanap na naman po tayo ng pang-ulam. Ito nga po't sumama ako sa dalawa.
ang inay nga
Nga po pala dyan ay maglalaba raw sa sapa. Ere naman si Tia Bilin, abay inaya nga po pala ako na manguha nga daw po kami ng dahon ng ampalaya. Abay alam naman po kasi talaga na ah, paborito ko talaga ay ampalaya. Ere nga po't nakakita pa si Tia Bilin na pwede na daw binhiin aring kadyos ng inay. Aba ay baka naman eh kami makapitas pa, kaya nga po pinitas na niya.
At talaga
Talaga naman po kasing pag nandito ka sa bundok, aba ay kung ano-ano na ba naman ang pwedeng itanim din eh. Ari nga po't pagkakaganda ng mga bunga ng kadyos. Sa inyo po ba, anong tawag sa kadyos?
ay tapos
Po are may mga biko yung talong aruya.
sa Batangas
Nga po pala ang biko yui, ang ibig sabihin ay maliit.
ang
Inay nga po pala niyan ay galing pa sa pagtitinda. Abay syempre kapag hapon naman, aba ay maglalaba na nga po siya sa sapa. At tapos nakita nga po pala niya itong mga tanim na gabi daw niya. Eh ewan ko, may bumunot nga raw po.
ah,
Baka ko malamang pinagkukuha yung laman. Ayan nga po't nagtatawanan pa dyan ang dalawa. At mm, sabi nga po ni inay ay si Tia Bilin Chuck ang kumuha niyan.
abay
Pagkakainam ka kung magbintang niring si inay, abay harap-harapan ay.
ay
Ayan nga po't itinuturo pa sa akin yung may tanim daw siya dyan na gabi. Oo nga kako, may tanim ka, hindi mo naman lupa. Tapos nga po, pumunta nga po pala kami din eh, sa may taniman ni Tiyo Nek. Ay nako kako, baka kako tanim na ni Tiyo Nek na ampalaya aring aking mabunot. Natuwa nga po ako dyan, ah, baka ko't napakarami naman po pala talagang ampalayang ligaw.
tapos
Tapos nga po aring saging ni Tiyo Nek na tanim, aba ay pagkahaba ng buwig ah. Talaga ka akong napakainam.
at alam
Alam niyo naman pong napakaraming aso din sa amin sa bundok. Ayan nga po't nagsisamahan pa sa amin iyan. Kung nasa saan ang inay, tiyak nagsisisama yung mga aso na iyan. At eto na nga po, ari nga pong kinukuha ko din eh, ay yung pinakatalbos laang talaga, hindi yung Pabunot, patalbos lang at kako ay sayang yan ang kako pag tinalbosan abay di ba po't susuloy pa naman ay di may makukuha ulit sa susunod. Nakaw, dahil sa bidyong ari makakikita ako ng may-ari din na ako pala ang kumuha ng kumuha din ng talbos ng ampalaya. Gawa ng hindi naman kami nagpaalam eh. Ari nga po palang mga tinatalbosan namin eh ampalayang ligaw. Ang, ang bunga nga po pala niyan eh yung ampalaya na mal- pabilog tapos nga po eh maliliit. Ayun po kasi dati favorite na favorite ko talaga yon. Hanggang ngayon naman madalang nga lang po akong makakatikim na ng ampalaya ngayon. Gawa nga po yung asawa ko eh, hindi kumakain. Pag po mag may ampalaya, edi magkaiba pa kami ng ulam, magkahiwalay pa rin po ng plato. Eh dati nga po nung nasa Batangas nga po kami, abay pinapapako iyang ampalaya, pakukuluan lang ni tatay ng iga. Tapos po, isasawsaw ko sa bagoong Batangas, abay ayos.
Na
Hilig nga rin po pala ako ng pangangain ng ampalaya. Gawa nga po nung bata ako, ang sabi ng tatay ko, abay pampatalino iyon. Pinapakain po ba sa amin yan ni tatay ng hilaw?
O
Di kami naman po ng kapatid ko, abay una-unahan kami sa bunga ng ampalaya na yan. Po bata pa lang po ako, abay kumakain po ako ng ampalayang hilaw, ginagawa ko nga pong candy.
Kaya Ting
Tingnan nyo nga po, Eret, napakarami kong talbos na nakuha, abay napakasarap niyan sa sardinas.
Tapos
Eh meron nga po palang bunga ng sardi... Ay, sardinas tuloy.
Uy.
Bunga nga po ng sigarilyas aret, iba-iba pang gulay. Paano po ba yan? Maraming maraming salamat po sa panonood. Just follow our page and subscribe to our YouTube channel. Paalam! Thank you for watching!